Kaya, kaya!
Bye! Kung ako sa'yo, kung sa kung ka na babagay.
Round 2 from Kwato, make some noise! Kwato, banat! Ina mo ka, sa mukha mo to, wala kang kaya, gaw ka. Kung ako wala akong ngipin, kasi kalulu lang kami, tangina mo, tignan mo mukha mo, parang chonggo!
OT!
Bayad, bayad, tuloy, tuloy.
Tuloy, tuloy.
Isa pa, putang ina mo ka, gaw ka. Tignan mo mga forma mo. Kung ako, mga pinsan ko, Bisaya, go, kapatid mo. Pengari mo, gago!
Yan.
Kulangan yung Tagalog.
Ito si Mama. Magaling eh, magaling. Pero para sa akin, Mama.
Wala OT ha. OT o mama?
OT!
Mama.
Mama?
Yaw, bago sa kaya, OT.
OT, OT.
Magaling silang dalawa eh. Pero OT, OT, OT.
Ha?
Kay Mac ako nung round 2 at saka round 1 kay Kwato, kaya OT.
OT votes for Mama and 3 votes for OT.
OT!
OT! Pasalamat muna kami sa Customer! Customer!
Customer!
Thank you, Customer!
Salamat, salamat.
Sponsors and Wild One Tattoo.
Oh!
Una, si Kwato for OT. 1 minute for Kwato. Make some noise.
Oh! Make some noise!
Banat! Tangina mo ka? Pati lang mga pulutan, binabantay mo. Ano ba yan? Ano ba yan? Pagkain? Gago? Hindi naman na... Hindi naman...
Ano?
Tuloy, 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 tuloy. Hindi naman yung kape para pag-isa-isahan. Ito mga pulutan. Kaya siyang pulutan, hindi kumuha.
Ayaw.
Gago ka.
Ano? Daw?
Oh! Tuloy, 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 banat! Oh, 20 seconds. 20 seconds, banat. Yung mga damit mo, hindi mo siya, hindi na mo lang.
Okay, tik-tik to.
Time, time, time! One, okay for Maggie, make some good!
Hey!
Una muna.
Mama, kaya.
Magkano mo ba?
Sergio, si Kwato from Squatter Town. Right, Squatter Town. And from like Campo Terrorismo. Hindi.
Terroristo.
Terroroy. Banat.
Putang ina mo, Kwato. Ngayon ko lang nalaman na kung kamukha mo pala yung mga balito, ang sagwa ng lasa dahil tignan mo naman. Sus! May papolo-polo akong binabanggit. Tignan mo nga yung short mo. Tayo lang, di naman sa'yo, eh, pero mo lang.
Oh! Oh!
Oh!
Oh! Tama!
Oh!
Barat! Barat! Barat!
Okay. Okay. Pulutan, putang ina. Pinarangya mo yung pulutan. Tignan mo naman yung alak, ang dami-dami pa. Ginawa mong kanin. Ibig sabihin nun, isa kang patay gutom.
Oh!
Judge, judge, judge. Sabi mo sa OT.
Pero, yung una, yung bar ni Kwarto, ayos lang. Pero mas gusto ko si, ayos yung bar ni Mama, pero mama ko pa rin ako. Mama, magaling si Mama.
Dad! Ano love you?
Binbin.
Si Mac Mac lang ito.
Okay.
Dad!
Kailangan
Dad! Dad!
Ay, kaya, pero wala mama pa rin ako.
Dad! Siya itong buwan na ito kay Mama. Dad! Kunin mo ba?
Maganda, maganda.
Kunin mo mga kuya, anak Rio! Yun!
Okay.
Luto! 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 Puta rin ka na! Ano naman ang estudyante? Wala pa lang tayo! Wala kayo mga pulis! Wala kayo estudyante ya!
Maraming salamat.
Luto! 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 Luto!
Tayo sa ila.